Paano yung hindi nakapagpigil sa araw ng Ramadan na nakipagtalik sa asawa niya? Then later on, nag-intention siya na mag-fasting ng 2 buwan na magkakasunod. Pero nung mga isang buwan na siya, talaga totally hindi niya na nakayanan. So ano yung magiging niyang kalagayan?
Okay. May tao na hindi niya nakayanan. Okay, magbabayad siya ng kafara, 2 months straight. 2 months straight. Okay. Pag yung 2 months na straight, ibig sabihin kailangan straight yan. Kapag mayroong absent ka, back to zero. Back to zero. Kailangan straight. Okay. Ngayon hindi niya kaya, sabi na parang hirap ay straight ha. So pag nahirapan na, doon na sa pangatlo. Magpapakain ng 60 miskin. Actually, mayroong hari noon na dahil mayaman, ang ginagawa niya, naghingi ng fatwa, hatol sa scholar. Sabi niya, anong hatol sa nakipagtalik sa asawa? Magpalaya ka ng alipin. So ang ginawa niya, araw-araw, ginagalaw niya asawa niya, di nagpapalaya lang ng alipin. Sabi ng mga tao, ano tong hari natin? Lagi na lang hindi fasting. Laging ginagalaw yung <laughs> asawa niya. So ngayon, nagbigay ng bagong fatwa yung scholar. Sabi niya, wala na yung pagpapalaya, kailangan na mag-fasting. Dito natigil yung hari. Kasi hindi na kaya yung fasting. Actually, ang fatwa, pwedeng baguhin sa pagbabago ng panahon at sa depende sa nagtatanong. Naam. Katulad yung tanong sa Propeta sallallahu alaihi wasallam, pwede bang, sabi ng babae, asawa ni Abi Sufyan, sabi niya, "Ya Rasulullah, ang asawa kong si Abi Sufyan, ano ba yan, masyadong kuripot. Kuripot na mister," no? Yung mga babae, kung nakikinig sila, marinig nila to. "Kuripot ang mister ko, ya Rasulullah. Ang ginagawa ko, dahil kuripot, kumukuha ako sa pera niya na hindi niya alam, para lang sa anak ko at sa sarili ko." Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hinatulan niya, pero sa kanya lang yun, hindi pangkalahatan yun. Sa kanya lang na ganun ang asawa. Sabi niya, "Khudhi bil ma'ruf, fala junaha alaik." Kunin mo lang yung kailangan mo at wala kang... Sa ngayon, kinukuha ng mga babae ito. Na kahit hindi kuripot ang mister niya, <laughs> kumukuha na rin. <laughs> Yun ay sa kuripot lang.
<laughs> Para may hugot.
May hugot? <laughs> May hugot, no? Okay.